Madadaanan natin yung Kaybiang at its finest glory. Ito na yung papasok. Malalaman mong kapag papasok ka na sa Kaybiang kapag ganito, yung makikita mo. Ayan o, pwede ka nang humarurot dyan. Kaso, meron lang catch dito kasi kahit etong mga demanual na motor, para kaming namamagnet dito banda. Hindi namin alam kung bakit. Siguro meron malaking magnet dito or something. <laughs> Woo, Aerox lang sa kalam. So ito yung gamit natin ngayon guys, si Sniper one five five natin. Dadali natin siya ng Kaybiang. Maganda to kasi meron ng top box. Hindi na tayo mahihirapan na magdala ng kahit anong mga gamit. Tapos, ayan, uh, kahit naka racing ano ko, rear set ako, hindi naman siya nakakangawit. Medyo goods pa rin naman siya. Ah, uh, anong bago dito? Wala naman, pinaayos lang natin tong pole race niya. Tapos pinarepack natin yung sa shock para maayos yung play. Ayan na si babe. <laughs> Uy, maganda na yung daanan. Babe, nagbablog ako. Si Kuya Joms. Oo. Ayan o. Ayan o. <laughs> Dito tayo mag-stop over sa may ano, dyan sa may Villar Sipag. Sa may Villar Sipag. <laughs> Ano tol? Saan punta mo? Saan punta mo? Kaybiang kami, Kaybiang. Babe. Ah, yes. <laughs> Sabay tayo kay babe. One, two, three, go. Yeah, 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 yeah. <laughs> Nilapitan ko kaya sa may diwata na pagising ko, nalasing kagabi, ang galing, ang late, come on, yeah. Oh, okay na. <laughs> Nako, eh, mahirap eh. Mahirap overtaken. Uy, Migo! Migo G! Migo G! Ito ay ah, palabas na ata to ng Tanza. Ah, kakaliwa tayo dyan sa McDonald's ba? Doon yung pangalawang checkpoint natin dati. Tapos isang dire-diretso. Kumanta dyan? Doon din sa Monte? Ay, talaga? Siya ba yun? Kasi na din lustre? Ha? Nadinggi? Ah, nadinggi. Oh, she! Ba, babe, parang mali tayo ng daan. Oo, oo. Hindi, joke lang. Joke lang, ano ka ba? Kabisado ko dito. Pag mag-ano tayo. Parang motocamping, pero hindi siya motocamping talaga. <laughs> Ang laking tulong na may top box, no? Asan na yung susi?
Baby, hindi ganyan.
Gagi, nasa na yung susi? Nandito lang yun. Saan na? Ay, gagi, nasa akin. <laughs> <laughs> Akala ko nasa loob. <laughs> Let's go, go, go. Tapon mo na yan doon. Ayun oh, may basurahan doon. Ha? Ano? Woohoo! Ganito pala do sa umaga. <laughs> Na masyado kami nasanay ng ride ng gabi. Eto na ang Kaybiang. Sa wakas nakarating din kami ng Kaybiang na maaga. Kasi usually guys, kapag pumupunta kami ng Kaybiang, mga takutan session eh, mga gabi na eh. Hindi na kami pumupunta ng ano eh, mga ganitong oras. So ngayon, madadaanan natin yung Kaybiang at its finest glory. Eto na yung papasok. Malalaman mong kapag papasok ka na sa Kaybiang kapag ganito, yung makikita mo. Ayan o, pwede ka nang humarurot dyan. Kaso, meron lang catch dito kasi kahit etong mga demanual na motor, para kaming namamagnet dito banda. Hindi namin alam kung bakit. Siguro meron malaking magnet dito or something. <laughs> Woo, Aerox lang sa kalam. <laughs> Oo. <laughs> Magsalit tayo do. Mga pauwi na sila. Going home. Going home. Ito viewpoint. Oh, viewpoint restaurant dito. Ang ganda rin oh. Dito yung mag magandang kakainan, ganyan. Meron na yun, oh, viewpoint restaurant. Ito, Monte Alto. Ayan, Bulalo and Seafoods. Oh, kakainan dito. Yes! Now you know the way to Pico de Loro. Ha? Magkano ba doon? Ah, okay. Pico de Lolo. <laughs> Talaga? Ito, pwede rin magtambay-tambay dito, Puerto Azul. Ayan o, sarap din tumambay dito. Bakit ganon? Parang ang saya-saya nila dito. Oh my love! <laughs> Oh, shit! <laughs> Kaybiang Tunnel! Kaybiang Tunnel! Kaybiang! Kaybiang! Kaybiang Tunnel! <laughs> Oh, shit. Naka-on yung camera ko, gagi. <laughs> Tonight! <laughs> Wow! <laughs> Oo, oh, naka-on. Tayo sa Pakaibiang. Hindi, naka-on na to. Nakatutok to. Oh, shit! Ang ganda ng daan. Kaso may mga lubak-lubak doon, kitang-kita mo. So kapag gabi, guys, mag-ingat kayo sa mga ganyan. Ayan o, yung mga lugar na nandyan. Oo. Kailangan meron kayo mini driving lights. Yung mini driving lights na ginagamit natin, guys, makikita nyo siya mamaya. Ito nga pala yung Firefly mini driving lights version four. Okay, forty watts na to. twenty watts, twenty watts. Okay, bali forty watts siya kasi nagsasalo yung ano niya, liwanag niya. So, i-click nyo na ang yellow basket. Alright ba kayo dyan? Let's go. <laughs> Mamaya makikita nyo yan, guys. point five, kunin mo yung cellphone ko. point five na video. Ito, nandyan. Safe, safe, safe. Safe naman eh. Oo. point five times tayo video mo ganun. Babe, go!
Paano? Video na? Ganto, ganto ka, dali. Ganon, ganto. Diba, nakaganyan. Ganyan. Ayan, dali. Ta- ganon, gaganon tayo, sabay ka, gaganon ka. Gagawa ko ka ng video, eh. Turn, tapos, appear, tapos ganon. Oh, shit. <laughs> Oo, tulog oh, tulog. Inantok si Kuya. Si Kuya, bye. Surat-sat-sat-tan, churat-chat-chat-chat, churat-da-da-da-don, don don. Guess you wonder where I've been. Yung ano, yung tawag dito, yung background music natin doon. Yakapin mo ako ng mahigpit. You know that I'm sorry. Gonna leave before you love me. Yakapin mo ng mahigpit. Gonna leave before you me. Hey, gotta leave before you love me. Hey, gotta leave before you love me. Babe, bibili, bibili, bibili tayo ng ano, armor natin. Yung para dito sa katawan natin. Yung couple jacket. Para kapag nag-endurance tayo, safe tayo. Padded, mga padding. Yung padded na jacket, dapat nga may ganun tayo nung nagbagyo tayo eh. Oh, ayan, oh, ayan. Si Gojo, buti pa merong ano, may ganun. Si Noray siya, wala. Siyempre, kailangan natin yan just in case lang. I mean, we don't wanna wish anything to happen to us, but it's better to be prepared than to be sorry. Oh, parehas nga. Gusto ko yung kulay green. Black na may green. Oh, long sleeve tayo. Tapos, MotoTech yung pangalan. Oo, sa magpapagawa ako sa ano, um, either Parak or uh, I C. Sa ano, sa ano ba yun? Ano ba meaning ng I C? Ah, uh, ito yung mga ano, mga tag dito, daanan na talagang kailangan maingat ka kasi konting mali mo lang dyan, talagang semplang ka eh. May mga ganyan po yung uneven pavements. So kapag umovertake ka sa mga ganito, lalo na may kasalubong, nako, kilalagyan ka talaga ah. Pag nagligo ka dito, panasugbo na <laughs> dito. <laughs> Hindi, dito. Magle-left tayo dito pag ganun, Kaybiang Tunnel. Tapos, ang labas nito is Nasugbu na. Dati, dito may mga namimitik dito. Shoutout kay, ano, kay Telbs Rider. Siya yung uh, nakapitik sa akin dito dati. Dito sa may papasok dito ng Kaybiang. Kaso ngayon parang wala na atang namimitik dito eh. Ay, hindi, meron pa din. Ayan oh. Ay, hindi. May dala-dala palang bata. Akala ko may pumipitik. Ah! Babe, pa-check nga ako kung red. Oo. Ano, magkano isa niyan? sixty? Ay, thirty pesos lang yan. Ang mura lang pala niyan.
Favorite color natin?
Green, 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 green. Yan. Recording. Woohoo!
Hindi tayo bubusina for today's video. Baka mapagalitan tayo. Ayan ang forty watts! M D L! Let's go! Firefly! Woohoo! Pwede tayo dyan sa view deck. Um, tanong na tayo doon. Ayan oh, pwede doon. Oh shit! Ha? Hindi tayo dyan magsa-swimming. Doon tayo doon sa may ano, sa may medyo remote na lugar. Ate, meron yung ano, yung may swimming pool.
Ah, sa hundred na po. Doon daw sa hundred.
Pero may bang, may bangka pang sasakyan. Oo, oo.
Ah, bababa lang po dyan.
Ah, bababa lang. Saan yung Papaya Island, ate? So, ganun pa.
Huwag
one hundred steps na lang. Ah, sige. Hindi ko rin na-gets eh.
Babayad. Ay, hinahawak mo yun kay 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 eh.
<laughs>
Yan yung gamit layuan. Ay, ito nga yun.
Oh, hindi yan.
Ito ba yun?
Iba to.
Dadalhin natin to.
Oo. Kaso nakalimutan ko pala yung pantanggal ko.
Bakit niyo?
So, dadalhin natin yung bag. Sorry.
Aray, okay lang.
Buti may dala kang bag, no? Babe, kunin mo. Pambayad nandito.
Doon na lang babayad mo. Ah, dito.
Mura lang, no? five hundred twenty-five lang tayong dalawa, no?
Lahat na.
<laughs>
Hoy! <laughs> Hindi ako si Moko.
Okay, kay. Kay, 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 kay. Ang lakas ng preno ko sa likod.
Ano meron na din po ba?
Meron na yon, ate. Ano yung pahata?
Okay na daw, babe.
Ito na dito.
Baka na.
Babe, dahan-dahan dyan kasi. So guys, nandito na tayo ngayon sa hundred Steps Beach. Ayan. Ganito yung itsura niya. Ganito yung itsura ng lugar. May mga nipa hut. And paglabas natin doon, andito na yung dagat. Ayan. Kitang-kita niyo naman yung dagat. Solid na solid. Tamang chill. Uh, nagbayad ng ano ng pool si Mogi doon sa taas. Dito yung pool. Mamaya samahan niyo kami. Let's go.
Ang init. Pwede na ba ako pumunta doon? Or pwede ko nung...
Pumunta ka na. Kasi para kang nanay ko eh.
Bakit?
Ganyan na ganyan nanay ko eh.
Para maayos, di ba?
Yung brief ko, ilagay dito.
Nasa lahat ng cellphone.
Ayan.
Yung phone.
Maghahanap. Ayan, andito yung mga phone, oh.
Okay, good job.
Grabe, O C D talaga to.
Hindi, ayusin natin.
Ano, inayos lahat. Ang ayos. Ako na lang magulo. <laughs> Babe, sheesh! Ah! Yan. Tuloy na. One, two, three.
Lamig eh.
Alam mo, gagi.
Ah! <laughs>
Alat ng tubig. Ito lang yung swimming pool na maalat talaga. Shit. One, two, three.
Two, three, go. Sakit sa mata.
Oh.
Dapat pala may goggles. May goggles na nagbibili.
Gaganyan lang pala mag-float.
Yes!
Parang restaurant. Floating <laughs> restaurant.
May camera ba? Ikaw, ganun ka, Bill.
Hindi.
Ganun ka. Relax ka lang. Relax. <laughs> Yan, relax. Igano mo ulo mo. Huwag ka matakot. Relax ka lang. Kasi naman may ginagalaw ka eh. Huwag mo itong galawin.
Ikaw mag-video.
Hindi. Ayan. <laughs> Angat mo yung paa mo.
<laughs>
<laughs> Wait lang, wait lang. Lagay natin dito. Ay, di, di na ano, baby.
Dito mo lagay, baby. Para siya naka...
Yan, yan, yan na.
Yan.
Okay na.
Malalaglag.
Game, game. Okay.
Racing tayo, racing!
Game mo.
Ready? Get set.
Wait lang. Ano ka ba galit mo? Wait lang. Wait lang. Di ko ata ng goggles sa aking mata.
Grabe guys, ito yung pinakapayapang hapon namin dalawa kasama. Sobrang solid. Hindi namin inaasahan na may ganito palang place dito sa after ng Kaybiang, no?
Kaya, <clears throat> yes!
Sobrang chill lang. Kung wala kayong ginagawa, tapos isama yung family nyo, o kaya mga jowa nyo.
Tingnan niyo.
Hingal pa ako. Grabe. Nakakahingal pala maglangoy aso ganun.
Oh, hawak.
Mundo na. Let's go.
Kami lahat.
Baby, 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 baby.
Oh. Hello. May picture mo ako parang ganito pa din.
Baby, baby, baby. Ito na nga lang, oh.
Ayoko na. Gusto ko ito kung mga...
Parang white, white, white angel.
Huwag mo kasi sobrang ano, i-wide. Ganyan lang, ito lang. Alika.
Wait lang.
Okay. Yung ganito, oh.
Saan? Saan?
Ba?
Kasi ilaw dun eh.
Sana malaglag din para lang.
Saan?
Ganyan, oh. Yun.
Sabihin mo to. Okay, go.
O kaya dito.
Eh, mag-ingat ka. Baka malaglag ka. Uy! <laughs> Gago! Teka lang, ano nangyari?
Ako na, ako na, ako na.
Ay, ano ka? Ay, tsinelas ko, gago!
Ah!
<laughs>
Kasi naman eh. Yung bag!
Ito.
At dito yung cellphone na isa.
Tara na. Tara na, hayaan mo na yung tsinelas. <laughs>
Ang galing mo kasi. Yung cellphone, tignan mo.
Okay lang yan.
Siyang sinela.
What? Waterproof yan. <laughs>
Ano ba naman dyan?
Hayaan mo na.
Tigisa tayo.
Ay.
<laughs>
Wala tayo tsinelas. Ay, mama mo kasi bakit ka?
Kasi, ay, titestingin ko lang.
Lamig, gago. Tara na. Hindi na, hindi na babalik yan.
Pupunta na lang sa malalim yan, no?
Oo.
Sayang naman yung lagi ko. Tsaka yung tsinelas ka.
Habayanas pa naman yun. Hawakan mo to. Kukunin.
Oh, hindi.
Hintayin ko siya mga balik dito.
Hindi, hindi. Wala, babe. Wala, malalim na yan, oh.
<laughs> What is up guys? So our time is uh, ten thirty p m Uwi na tayo, pabalik na tayo ng Manila. Uh, this is the perfect timing para makabalik tayo ng Manila kasi nga uh, hindi na gaano traffic, and aside from that, Saturday ngayon. So yun lang guys. If uh, nagustuhan niyo yung video, don't forget to like, share, and subscribe. Dito lang yan sa MotoTech Vlogs.